What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys, nilagyan na nga rin pala namin ng carrier si Lokbu para meron kami lagayan ng motor na magagamit namin pamalengke habang nag-long ride kami sa malalapit na lugar. At syempre, pinakarwash na nga rin pala namin si Lokbu for the first time para makapag-pamper day naman siya. Para makaligo naman siya guys bago kami mag-Philippine Loop. Kaya halina, samahan nyo na naman kami ngayon sa mga gagawin namin nature trip. Let's go!
Testing na nga pala natin ngayon tong Dio natin. Nadadali natin sa travel natin sa Philippine Loop para meron tayong pambili-bili ng mga sa mga palengke. Tapos kapag kailangan natin ng mga emergency na service, meron na tayong magagamit. Dito na natin siya ilalagay. Meron na nga rin pala mga ilaw yan. Ayan, nakalabas siya. Pero nandun pa rin yung stock para kung sakaling tatanggalin namin yung carrier, nandiyan pa rin yan. Ora mismo. Tapos naka-plug lang yan dito. Dito lang siya.
Oo.
May sakit lang yan dito. Pwede natin yan tanggalin.
Shoutout nga pala kay Plantito Mer na gumawa niyan. Kay Chay.
Tetestingin na natin siya.
Go, kasha. What? Pati konti.
Okay. Flat lang kasi to guys eh. Papabulkanize pa namin. Ayan. Flat lang yan, pero saktong-sakto lang yan. Parang sinukat yan eh. You know? Diba? Safe na safe na siya. Tapos nakalabas yung mga ilaw dito. Kahapon hindi tayo natuloy doon sa pinuntahan natin na ano, Shell kasi medyo maulan. Hindi na tayo umabot. Ngayon dadalhin na natin siya. Papagrasahan kasi natin yung mga pangilalim nito. Sa cross joint, yung dito sa may mga kingpin, papagrasahan natin para maging smooth lang lahat. Kasi medyo may mga ano na rin eh. Naglalagitlitan na, need na grasahan. Kaya papagrasa natin ngayon. Antayin na natin ngayon kung open nga sila ngayon kahit medyo maulan. Let's go.
The world is spinning round. Somehow I got stuck in this loop of mine.
Nandito na tayo guys. Nung nakaraan kasi pumunta tayo dito, marami raw nakapila. Tapos aabutin na tayo ng cut off. Kaya medyo natagalan tayo bago bumalik. Tinapos muna namin yung mga need namin gawin sa likod. Tapos ngayon na lang ulit nagka-time, papalagyan na natin ng mga grasa yung mga ano, para maging smooth lang yung biyahe natin. Tapos checkin na rin natin yung mga pangilalim.
Concepts way out of line. Oh, I know you might mean danger, but without it, where's the fun? Oh, something about
Yung maganda sa kanila dito yan, pressurized. Hindi katulad pag bumili tayo, papump mo. Naranasan ko na kasi dati yun sa jeep, ganun din yung ginagawa namin. Ang hirap, nasisira.
Oh.
Kaya dito rin dinadala namin dati yung mga jeep namin. Yung operator ko dito kami nagpapagas.
no, if I don't try. Oh, it's Monday morning now. Woke up to realize you wrote me back. I'm a little nervous now, yeah. 'Cause a girl like you would never ask me out. Is it just imagination? Maybe you're playing with concepts way out of line. Oh, I know you might mean danger, but without it, where's the fun in staying alive? Sun shines upon my face, but I just can't believe it. Something about this tells me I'm a fool again, again. And maybe after that first kiss, you walk out that door in shame, in shame. Oh, way out of my league, you could just pick and choose. Oh, yeah. But since you don't leave, I have to assume it's true. Oh, 'cause I don't know if I don't try.
Habang kinakarwash nga pala yung labas ni Lokbo, andito kami ngayon sa loob, tamang chillin kami dito. Tamang kape lang mga itik. Kape tayo guys. Bali, labas na naman ni Lokbo yung ika-car wash kasi etong loob malinis naman, kami naman naglilinis na ito. Yung labasan talaga kasi hindi namin makar wash na maayos yung labas. Ayun, pinupunasan na. Kaya abangan nyo yan mamaya, mamimili na tayo sa Diba.
The world is spinning round. Somehow I got stuck in this loop of mine. Yeah.
Dadala na pala tayo lagi, no? Pag-uugasan, ang lapit lang.
Pagka sa Philippine Loop, rekta mo dito, no?
Hindi, pero pagka nasa loop naman tayo, doon na natin yung hugasan sa mga ilog. Tingnan mo siya pagka nandiyan dyan. Kala mo ang liit lang, di ba? Pag naitatabi natin siya sa kotse, kala mo ang laki.
Oo.
Pero pag naitabi na natin siya sa mga 10-wheeler, <laughs> ang liliit.
Sa mga truck, para nang liliit si Lokbo, eh, no?
Nagiging owner eh. Pagka naitatabi na siya.
Pero pag sa mga eskinita, buti nga kasya siya, hindi siya ganun kalaki, no?
Halos kasi laki lang naman ng jeep yan. Malaki lang ng konti.
Me, I'm a fool again, again. And maybe after that first kiss, you walk out that door in shame, in shame. But I don't know if I don't try. Oh, it's Monday morning now.
Ano? Nagkaroon din ng ano, effectiveness. Ano? Angas.
Girl like you would never let me down. Is it just imagination? Maybe you're playing with concepts way out of line. Oh, I know you might mean danger, but without it, where's the fun in staying alive? Sun shines upon my face, but I just can't believe it. Something about this tells me I'm a fool again.
Bibili nga pala tayo ngayon ng mga ingredients natin sa ating magiging paninda. Ito yung chili garlic oil. Dito nga pala kami ngayon sa Kadiwa. Bali, dito sa Dasma, ito yung pinakabilihan. Kaya dito kami bibili ng mga gulay. Ayan o. Sakto pa po na. Anong oras na nga to?
6:21 p.m.
6:21. Hello po. Dito tayo namimili. Ay, yung sili. Dito na lang kaya tayo sa may bandang bungad. Ito sili.
Feeling mang
Magkano?
Ayun ba?
Saan ba tayo banda? Dito na tayo banda. Sa malapit.
Nasa taas. Yung dating binili natin.
Ha?
Saan na?
Yung mga ano, tawag dito. Try kaya natin yung may tokwa naman. Chili garlic with tokwa. Chili garlic with tokwa.
Bitoge.
With tokwa. <laughs> Op, ge, atras. Kabisado to ni Baron kasi area niya to dati.
Sayote. Itong sili maganda oh. Hindi, kailangan natin bawang muna eh.
Itik.
Hello tayo.
Timitik.
Dito kami guys. Sa dati namin binila ng ano, ng bawang. Kasi kailangan yung balat na eh. Ito. Kaso isang piraso na lang. Ay, hindi.
20 pesos lang po yan.
Yung karamihan. Ah, ito. Ay.
Yan.
Magkano po sa ganito, te?
120 lang po. 1 kilo po yan.
Diyan, ito. Diyan. Pero
Wait a minute, love.
Ay, magkano to, te?
121 kilo. Ilang kilo? Ano po ate? 10 kilos? Yung sa sili niyo po magkano?
Wait, wait.
Per kilo.
75 po per kilo.
75 per kilo. Ito na ba yung sili? O, tingin pa tayo ng iba. Sige te, ito na lang muna po.
Ilan po?
10 kilos. Te, natalab po ba sa aswang yan?
<laughs> Try po natin.
<laughs> Natalab sa aswang. Di ba sa aswang yung mga ano pa? Nakabalot pa. Kinikwintas. Paano kaya pagka ganito, no? Ah, ganyan, no?
Malakas amats niyan.
Balat na eh.
<laughs>
Malakas amats niyan sa aswang.
So, ang galing na aso may kilay, oh. Chichu! Natural po yan?
<laughs> Hindi po.
Ay, <laughs> nilagyan.
10 lang po yan.
Kala ko natural eh. Pogi ng asa. Sagana sa gulay.
Na traffic eh.
Tol, sana mapaubos natin to.
Oh, boss siyempre.
Ubus ang pasensya.
Ito na lang, chili garlic ko, tapos ganito gamit ng sili. Siling pang sigang.
Doon yung pansigang daw.
Sa tingin mo, obra? Kailangan pa pala natin ng food processor.
Parang ano eh. Oo nga, saan pala tayo bibili?
Tayo ng food processor. Yun, 10 kilo. 10.150. May sobra pa po ate. Ay, may pasobra. Dahil special ka.
May pasobra dahil special ka.
Bali magkano po?
Bale.
Tingin muna tayo. Tingin muna tayo.
1, 2 po.
1. Pwede po ano na lang, 200 na lang. Laki ng tawad din.
Buraot.
Mali yung tawad.
Oh, sige na.
Chichi! Patapos mo kilay mo ha.
Bantay oh, si Bantay.
Ano po pangalan niya, te?
Shy type, shy type.
Ah, dayo lang po siya dito. Ah, sa kabila pala.
Thank you po. Sige po.
Si Ate Penga, may dala ka pala. Nakita mo na yung sticker? Okay, thank you po.
Kuya Mac.
Ay, nakalimutan ko. Thank you po, ate.
Thank you po.
Oh, shout out! Pag 10 kilos. Sarap po. Sige, 10 kilos.
10 kilos daw! What?
Padagdagan po sabaw. <laughs> Padagdagan po sabaw. Ay, si ate bigyan. Ay, si ate bigyan.
Kami nga ba?
Bo! Te, hindi pa games po ako sa inyo. Pag nahulaan nyo, te, kung ilang kilo to, bibigyan nyo kami isang kilo niyan.
Ay! Kami ang talo dun ah. <laughs>
<laughs>
Win-win niya, win-win.
Wag na! Di ko na hulaan yan. Talo kami dun ah. Alam ko 10 kilos yan yata eh.
Ay, ang galing niya ate, 10 kilos.
Diba?
Oh, saan na isang kilo?
Wala yun!
<laughs>
Wala.
Te, hulaan nyo, te, ano gagawin namin dito, te?
Chili garlic.
Uy, ang galing niya, ate.
Oh. Paano nalaman yun?
<laughs> Chili, tapos garlic. Oh, chili garlic.
Ano, chili garlic. Lalagyan namin kamatis to, te.
Hindi ah. Baka 10 na. Ayan, sticker nila. Sayang to.
Yun na nga guys, tapos na tayo bumili ng mga gagamitin natin paggawa ng chili garlic oil. Kaya hanggang dito na lang ngayon ang ating video. Abangan nyo na lang at para sa mga susunod naming video, please like, share, and follow. And mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel. And i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video namin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara!